Ha? Pala pala, nakarating ka dito Tagaytay. Ano,
Pala.
Ano yan? Ano yan? Ha? Lumpia?
Yeah.
Magkano yan?
Yang.
Lumpiang gulay. Ilan taon ka na? Ah, 11 years old. Nag-aaral ka pa?
Grade.
Wala kang mask? Dapat may mask ka kasi maano ngayon ng ano. Sige, pabili nga ako. Magkano isa? Sampo? Sampo isa? Isa lang. Taga saan ka? Ha? Pala pala, nakarating ka dito Tagaytay. Ano, lakad ka lang? Ah, grabe naman, ang layo naman ng ano mo. Di na. Sa'yo na yan. Sa'yo na yung sukli. Layo naman ang inuwian mo. Ha?
Doon po bahay namin.
Tapos lalakarin mo lang. Kaya lang. Pala pala. Ikaw lang mag-isa? Ikaw lang mag-isa? Asan magulang mo? Ha? Saan? Sa Pala pala. Ikaw ang naglalako. Saan ka sa Pala pala? Area C.
Pala.
Ah, anong pangalan mo?
Joel.
Joel. Joel de la Cruz. Ah. Anong grade ka na? Grade 4. Galing nga, sipag mo naman. Ah, gagabihin ka na oh. Tapos lalakarin mo lang hanggang Palapala o nasakay ka?
Pag naubos
Pag naubos. Ano yan, sarili mong ano, tinda?
Pinaangkat lang po namin.
Ah, angkat. Bale, nangungumisyon ka, ganyan. Magmask ka. Ah, eto, may mask ako dito. Kasi di, maano sa kalusugan yan. Ka lang. Tingnan ko. Oh. Buti may mask pa ako. Oh. Magmask ka kasi maano ngayon kalusugan niya sa ano ng Taal ngayon. So, ibig sabihin, pag hindi naubos yan, hindi ka pa uwi. Oh, babalik. Ah, magkano porsyento mo dyan? Ha?
300.
300 pag naubos. Pag hindi,
200.
200. Ay, ilang piraso yung tinitinda mo?
Ano po, dala ko lang po, 100 piraso.
100 piraso. Marami ka na naman, marami ka na benta. Ang ano dyan, sa mga loob-loob na mga bahay, yung sa mga ano, kanto-kanto. Kanto. Eh, dito sa Kasalda, ingat ka, ang daming sasakyan. Ah, ano ba? De La Cruz, ano? Joel De La Cruz. Tapos grade 4. Grabe yun. Layo ng ano, ng Palapala. Tapos lalakarin mo lang. Eh, pagpunta mo dito, lakad lang. Sumakay. Tapos pabalik ka na yung maglalakad para makabenta. Hmm. Sige ah. Ingat ka ha. Okay. Oh, yung bag mo, baka malaglag yung ano mo.
Ayun mga boy. Ang galing ng bata kasi ganong edad niya, 11 years old, pero ang sipag niya magtinda. Ang payat pa niya. Marunong na maghanap buhay ang mga ganong edad.